Yan, ready na for mini tournament. Yan. Ang sponsor natin pala si Kuya Jay.
Uh, guys, uh, doon po sa tournament natin ngayon, uh, nagpapasalamat ako kay uh, Idol uh, Hermoninio Rapoy, uh, tsaka sa mga mga bata. Ayan, uh, nagpabigay, namigay po tayo ng mga fishing rod kasi nakita po natin yung determination nila para maglaro diyan sa dagat. Mag, may mga future yung mga yan, mga future anglers natin yan. So sa mga kasamahan po nating mga anglers diyan, mga idol, uh, kung may mga maidodonate po kayo para sa mga bata, ayan. Nandyan po si ang ating uh, idol, si uh, Hermoninio uh, Rapoy.
Sino?
Uh, siya rin po yung uh, kwan natin, uh, sikat na kwan natin dito sa Zambales. <laughs> uh, talagang uh, uh, sikat na angler din po na rin po siya. Uh, congratulations po sa kanya sa kanyang one K followers coming up.
On. Yeah.
<laughs> Thank you very much po. Ayan.
Thank you, thank you. Yan, leading natin si John Clyde, point forty grams. Oh.
Ay sadyang ganyan, umaaraw,
Ito. Yan. First Shimano Mano Fishing Tournament.
umuulan.
Yan, nandiyan na sila mga kalahok.
Huwag kang maawa sa iyong sarili, isipin na wala ka ng silbi.
Na, ito na. Ito na atang magcha-champion. Oh. Kilo natin.
Sa tambuhalang kalokohan, bukas sisikatin muli ang araw.
Kaya talagang champ. Na champ. Time's up. Oh, awarding na, awarding.
Ngunit para lang sa may tiyaga,
Awarding na mga idol.
Mag-hi kayo, mag-hi kayo.
maghintay, ay, ay, ay. Kaya, oh
Hilira kayo doon, hilira kayo dyan.
Hilira kayo, hilira.
kaibigan, huwag kang mapapatalo, kaibigan.
Ito sa akin to. Okay,
Okay, oh, awarding po ng uh, cash prize dun sa winner natin. Ayan.
Hmm.
Ang mag-aabot si Justin Pagyan. Oh, yan yung uh, pan.
Alright, winner, champion, si Champ.
Oh, champ.
Champion talaga. Nakuha mo. Oh, talakitok.
Ay, doon sa kanya.
May panahon para maging hari, may panahon para
Oh, yung pangalawa, yung pangalawa. Ulit na lang kayo mamaya.
Pangatlo.
madapa.
Oh, pangat.
Dahil ang buhay natin ay sadyang ganyan.
Teka lang, teka lang, wag niyong ano. Kaliit mo lang, kasing liit mo lang.
Umaaraw, umuulan,
Yung mga hindi nag-champion.
Jibong, piliin mo na, piliin mo yung maganda.
umaaraw, umuulan.
Ah.
Wala na, ubos na yan.
Ang buhay ay sadyang ganyan.
Paldo. Paldo.